Osing, pwede magtanong?
Opo.
Taga dito ka lang ba? Taga dito ka lang? Ilan taon ka na?
55.
Parang ikaw yung nakikita ko palagi nanghihingi dito, ah.
Dito. Ma, mahal na mahal kita.
Mahal na, ma, mahal na mahal kita.
Hindi mama ito.
Yun yung sinasabi mo sa mama mo.
Opo.
Alam mo, sa totoo lang, ikaw yung pinakamaswerteng tao sa mundo na ginawa ng Panginoon. Alam mo kung bakit? Kasi mapagmahal ka sa mama mo.
Opo.
Mahal mo yung mama mo.
Ang ganito, yung away.
Oo, inaway ka.
Yung babae.
Babae.
Hindi ka nagsisawa po.
Nakikilala mo naman si Papa God, si Papa Jesus.
Oo, Thank you.
Ayun. Nagpe-pray ka sa kanya.
Opo.
O, pray ka lang. Habang nabubuhay, may pag-asa tayo, no? Mahal tayo ng Panginoon, ha? O, huwag kang umiyak. Ba't umiyak ka? Ha? Ba't umiyak ka? Hindi, ganito, bibigyan na lang kita. Ah, sa ito, ha?
Ay, ingat na po.
Ah, di na ako, ha? Thank you. Baka ano ka, ha? Pakabait ka, ha?
Opo.
Okay. Sige, sige. Ah? Alin?
Pera niyo po.
Pera?
Oo.
Ay, hindi. Wala akong perang ganito eh.
Hindi, sa'yo yan.
Hindi.
Alam ko na yan eh. Kasi napapanood kita eh.
Ah, ganon.
Oo.
<laughs> Papanood mo ako. Kung napapanood mo ako, sino ako?
Si Anton Video.
Anton Video. <laughs> Napapanood mo ka talaga ako?
Opo.
Ah, <laughs> sige, sige, wala. Ayun yung camera ko. <laughs> Okay, total napapanood mo na rin ko. Akala mo na. O, sige, bigyan na lang kita kape, ha?
Oo.
Itong Xanthone Gold Coffee Mix. Ayan, bigyan na lang kita. Mabait ka naman eh.
Oo.
Eh, kung hindi vlog yun, babalik mo.
Opo.
Babalik mo pa rin.
Naman yun sa atin eh.
Oh, sige, sige. Oh, bigyan kita. 1, 2, 3, 4, 5. Ah. Bigyan na lang kita. Follow naman kita.
Thank you.
Thank you. Ah, din ako, ha?
Thank you.
Boy, tutulog ka. Puyat ka? Dahil puyat ka, magkape ka kasi. Ha? Hindi mo yung kape ko. Etong Xanthone Gold Coffee Mix. Kape ko yan, ha? Pupuyat ka. Anong trabaho mo? Wala? O, sige. O, magmerenda kayo, ha? Okay? Magkape ka, ha? Mag Xanthone Gold Coffee Mix ka. Okay? Dito na ako, ha? Ah, sir. Ah, excuse me lang, sir. Ano yung kahoy?
Oo, sir.
Taga dito ka lang ba, sir?
Ay, katon lang.
Ah, panggatong nyo lang po. Taga saan pa po ba kayo?
Ah, taga San Lorenzo.
San Lorenzo. Papahinga kayo?
Oo.
Nakapagod ang buhay, no?
Mm, ako.
Pero kailangan lang nating, ano, no? Kailangan lang nating lumaban sa buhay, no? Hanggat may hininga, may pag-asa, no? Alam mo naman, di ba, minsan nakakapagod, pero kailangan lang talaga nating magtiis para sa pang-araw-araw, no? Sige, kuya, tiis lang sa buhay. Makakaahon din tayo.
Kuya, may 5 piso ka ba? Kuya, may 5 piso ka ba? 5 piso lang. Oo. Wala kasi ng ano eh, pang nadagdag ko lang pamasahe. Thank you. Di na ako, kuya. Salamat ah. Thank you. Ay, hindi sir, hindi sir. Hindi sir, joke lang sir. <laughs> Pinapatawa ko lang sir, pinapatawa ko lang kayo. Sir, dahil mabait ka naman, may bibigay lang ako sa'yo pang merienda, okay lang ba sir? Okay. Sa'yo muna tong kape sir. Ha? Itong Xanthone Gold Coffee Mix. Yan. Negosyo ko yan sir. Tsaka ito sir. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Thank you po, thank you. Ano lang ha, tiis lang sa buhay. Di na ako sir.